Ipinagpaliban na ng Lower House ang pagpapatuloy ng kanilang pagdinig sa Mamasapano clash bukas. Mula sa House of Representatives, ito ang balita ni Grace Casin live. Grace.
Yes, magandang gabi sa iyo, Kuya. Mismo ang House leadership ang nag-anunsyo kanina na hindi na nga nila ipagpapatuloy ang anumang pagdinig dito sa Lower House patungkol nga rito sa Mamasapano clash. Ayon sa kanila, nais daw muna nilang makuha ang resulta ng investigasyon ng Board of Inquiry ng Philippine National Police. Alas 5 ng hapon kanina nang ianunsyo sa sesyon ang pagpapaliban sa pagdinig. Ayon kay Majority Leader Neptali Gonzales II, kapag hawak na raw nila ang resulta ng Board of Inquiry ng PNP, saka na lamang nila itutuloy ang kanilang pagdinig. Ito ay upang maging lehitimo ang impormasyon na kanilang makukuha dahil ang PNP naman daw ang eksperto sa nasabing operasyon. Oras na makuha na nila ang resulta ng BOI ng PNP, saka daw ito nila gagamitin kung ano ang mga batas na maaari nilang buuin upang hindi na maging o hindi na maulit pa ang insidente. Dismayado naman ang Makabayan Bloc sa pagpapaliban sa pagdinig. Ayon kay Bayan Muna Party List Representative Neri Colmenares, dapat marinig ng taong bayan ang katotohanan sa likod ng Mamasapano clash. Aniya, may kapangyarihan ng Kongreso na magsagawa ng parallel investigation at hindi na umasa sa investigasyon ng PNP. Samantala, hindi na umaasa pa si Valenzuela Representative Sherwin Gatchalian na maipapasa sa kasalukuyang administrasyon ang panukalang Bangsamoro Basic Law o ang BBL. Ayon sa kanya, lahat ng kongresistang kapartido nila sa Nationalist People's Coalition o NPC ay nagbitaw na ng suporta sa BBL hanggat hindi lumalabas ang katotohanan sa brutal na pagkakapatay sa 44 na miyembro ng PNP SAF. Dapat anyang unahin ng pamahalaan ang hustisya sa SAF 44 bago ang BBL.
Nakakalungkot kung ginagamit natin yung BBL parang pain para matapos itong investigasyon, eh, no? I think for the sake of the people who sacrificed their life, huwag natin gawing pain itong pagpapabilis ng investigasyon para matapos yung BBL, no?
Aniya, ang tanging paraan upang maisalba ang BBL ay kung maipapangako ng MILF na isusuko nila ang mga rebeldeng nasa likod ng pagpatay sa PNP SAF Troopers sa Mamasapano, Maguindanao.
Hindi pa malinaw sa kanila kung rerespetuhin nila yung investigasyon na nangyari. Paano kung let's say malaman ng mga investigation na nangyari na guilty yung kanilang tao? Wala pa tayong direct commitment from them na ito-turn over yung mga tao nila.
Kuya, sa ngayon patuloy pa nga ang sesyon dito sa Kamara kung saan dun din sa sesyon kanina inanunsyo nila ang suspensyon nga nitong BBL. Kanina tinanong natin si Congressman Gonzales para sa mas malalim na paliwanag kung bakit nila sinuspende ang BBL. Subalit nanatili ang kanilang sagot na ayaw daw munang sabayan ng Kamara ang investigasyon na ginagawa ng BOI at oras na hawak na nila ang investigasyon o resulta ng investigasyon ng BBI, saka na lamang daw sila magpapatuloy sa pagdinig. Ang tanong nga ng marami, Kuya, gaano ba katagal at kailan maglalabas ng resulta ng investigasyon ang Board of Inquiry ng PNP?
Yan muna ang pinakahuling balita mula rito sa Kamara. Balik sa'yo, Kuya.
Maraming salamat, Grace Casin mula sa House of Representatives.